Hello everyone, welcome to SEMPER IDEM' Signature. Andito tayo ngayon sa may Tandag, sa bandang town ng San Miguel, Surigao del Sur. So ito yung ipinagmamalaki nila guys na rice capital ng Surigao del Sur. Yung mga kasamahan ko guys, andun siya sa may bahay na yun guys. So bibisitahin nila yung isa sa mga close friend ng family Doloricon. So yun guys. Yun talagang wow, province talaga guys. Ang ganda talaga. Hindi mo maikukumpara sa mga lugar na okay man yung sa city guys, kaya lang, kaya lang masyadong polluted na yung area doon, yung hangin doon masyadong polluted na, hindi katulad dito. Talagang mafe-feel mo yung simoy ng hangin. You can really feel the breeze. Andyan pa meron pang mga ibon guys. Tapos ito, yung nasa likuran ko yan guys, meron siyang ano, buko, maliit lang na buko. Yung makabagong uri ng buko guys na hindi na masyadong matatayo katulad no, not like before na talagang napaka taas ngayon. Kahit patayo ka lang guys, ay pwede mo na makuha yung mga buko, yung mga bunga. At ayun guys, pauwi na ang grupo guys. Andyan na una yung si Bini T V. May na-meet siya na new friend. Ito nga pala yung rice guys na pwede nang ma-harvest ito. Nangungulay yellow na. So siguro mga third week ng October, so pwede na yung maani. So yan sila guys. Ilan ba yan sila? Uh, two, four, six. So pito kami yung nakasakay sa Wigo guys. So galing na sila doon sa may bandang bahay doon sa ano, sa isang friend. So pauwi na sila dito guys. So at least naka-experience yung si Bini T V na duman, dumaan sa isang dike na hindi pa siya dumalis kasi yung bandang side dito guys is kakaani lamang. So maybe by third week ito na naman yung bandang side dito guys kasi hinog na hinog na. Buti nga dito guys wala masyadong mga ano, mga maya, yung sparrow na kumakain ng mga butil ng palay. So yan guys, papauwi na sila andyan. So ayan, naka-experience na si Bini T V na maglakad dito sa may bandang dike. So ayan.
Ay, gibidyohan kita naglakaw nan.
<laughs>
Nadi butong. Nadi ka butongan dito tide.
Yaon yan sa doon mo bay.
Nginom ta.
At siyempre guys, ito yung pagkain na inihanda for our lunch. Merong isda, may, may kinilaw, siyempre red rice, at saka yung, of course guys, yung kasaba, at saka siyempre yung buko na pinakamasarap na inumin at kakainin yung laman guys. So yun guys, maraming salamat sa Inyong oras. Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe. SEMPER IDEM' Signature.